Sorry po ah. Gustong gusto ko man pero hindi ako pwedeng lumapit sa inyo eh. Sana po gumising na kayo. Para pwede niyo na ulit akong maging anak. Para makahingi ako ng mahigpit na mahigpit na yakap. Yung klase ng yakap na makakatanggal ng lahat ng sakit na nararamdaman ko.
Pasalamat ka, hindi kita tinuluyan dyan. Now, walk away. At kung ano man yung pinaplano mo, wag mo nang ituloy.
Hindi naman ako pupunta kay si Ramir eh.
Sino bang niloloko mo, ha? Lilet naman. Huling-huli ka na. Nagsisinungaling ka pa. Manang-mana ka talaga sa nanay mo.
Nanay ko ho? Kilala niyo kung sinong nanay ko?
Umalis ka dyan. I'm warning you.
Ma'am, hindi narinig ko ho kayo eh. Ang sabi niyo, nagmana ako sa nanay ko. Kilala niyo siya, nasaan ho siya?
Hindi ko alam. Tabi!
Ma'am, sige, sandali, sabihin niyo na ho sa akin.
Tabi!
Nasaan ho yung nanay ko, ma'am?
Ano ba? Malamang! Kanino ka pa ba magmamana kundi sa nanay mo? Dahil hindi ka naman nagmana kay Ramir. Maganda ka sana kung nagmana ka sa kanya. Pero hindi naman. Stop pestering me, please. I don't want to answer your stupid questions.
Stupid question? Siguro nga ho, stupid question para sa inyo. Dahil lumaki kayo sa masaya at kumpletong pamilya na pantasya lang sa iba. Yung klase ng buhay na walang kulang. Malaking katangahan ba, ma'am? Na gusto kong malaman kung sino talaga ako? Kung bakit kailangan ganito ako? Kung bakit lubak-lubak yung mga kalsada sa buhay ko habang patag at sementado naman yung sa iba? Kung sa dulo ba ng lahat ng to, may nakaabang sa akin, dala-dala yung katanggap-tanggap na sagot sa napakalaking bakit sa buhay ko.
Kung makikilala ko ba yung punot dulo ng lahat ng to? Yung babaeng nagluwal sa akin, na pagkatapos ng ilang araw, iniwan lang din ako sa kalye. At kinayang kalimutan na lang ako. Ang dami-dami kong tanong para sa sarili ko eh. At habang tumatagal, mas lalo lang hong dumadami. Sana nga ho bar exam na lang to. Dahil kahit gaano pa ho kahirap yung tanong, alam ko sa sarili ko na hindi ako tatayo sa upuan ko hanggat hindi ko napupunan ng tamang sagot yung mga tanong na yun. Kaya ma'am, sabihin niyo na ho sa akin kung sinong nanay ko. Ma'am, sandali po. Sabihin niyo na.
Don't touch me!
Ma'am, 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 sandali ho. Ma'am, sige na, sagutin niyo na ho yung tanong ko.
Jesus Christ! Okay, okay!